Hi guys, for today's video, magluluto po kami ng kasili o sa English eel. Lilinisan muna natin guys, nagtitimba pa po. Ayan guys, ang laki! Wow, napuno na yung balde guys.
Tingnan nyo guys, tingnan nyo kung gaano kalaki. Ano? Tingnan nyo guys, aray, ang bigat.
Gumo, naglalabasan yung gills niya.
Yung mga gills niya lumalabas.
Guys, maglalagay ng abo guys. Papa, bakit lalagyan ng abo? Para, ah, para mawala yung ano guys, langsa. Yan, lalagyan ng abo guys. Wala yung langsa ng eel or kasili.
Ul-ul.
Si ulol. Bakit ulol? Guys, lalagyan ng abo guys. Para mawala, mawala yung langsi. Ay, langsa. Kamamali lang. Lumabas yung gills niya guys. Guys, tapos na po maglagay ng abo guys para ma mawala yung kanyang ano guys. Yan. Ang haba.
Guys,
Kinuha yung abo guys na nakadikit dyan sa kasili or eel. Ganito rin ang paraan ng aking papa guys kung paano mawala yung langsa or langsi guys ng eel or kasili.
sila.
Yan. <clears throat> Guys, hinugasan na siya guys. Yan.
Yan guys. Kinuha na po ang kanyang mga ano, mga laman loob na pwede kakainin.
Nandyan.
Hmm. Siya, parang may anak siya.
Oh, parang may ano.
Ay, hindi pala.
Ba yan? Hindi ito.
Ay, lalaki!
Lalaki. At saka, hmm,
Ay, hindi. Hindi pala.
lawas yung lubo.
Yan guys.
Tumatay siya guys.
Yung, yung heart niya.
Yung heart.
Okay, dulu natin.
Grabe.
Tigas.
Tigas. Matigas. Hala.
Dito ko. Pwede ba? Oo. Sumang. Hindi mo tataran din?
Hmm?
Kahoy?
Iya,
Mas maaga ko sa Malapit na matapos linisan, guys.
Yan guys.
Guys, okay ka guys?
Tinatan yung iko guys.
Hindi kita ng lugar na siya doon. Ading.
Di, yung iko guys, dinikit sa bubong.
Poste.
Ay, poste pala.
Puti nga kasili ding ba? Wa na guys, giputol-putol na guys.
Mga bahin si Daddy. Eh, uh, smile ni.
Ulo na
Burakdak eh.
Tulo yang ganahan.
Uy, wo ko gets bro. Tingala ko mga murag na ay gabitay-bitay sa manubila na papa.
Siga mo kanang mata sa mga tao to.
Manoy, tapos pagsipa-sipa niya, lihok-lihok man.
So imo nang dal-on ning. Ihatod na nimo dito ning.
Kita ni ba?
Ito silupin.
Dili, kuha silupin.
Di na siya. Kaning duha?
Ay. <laughs> Kabastos mo din.
Tama niya. <laughs> Tingala ko mga
Pagkaigo, agad.
Yan guys, tapos na guys. Ito pa yung isa guys. Ito na naman isa. Tapos na po lahat hiniwa guys.
Yan ang lahat ng kasili guys, yung ulo at may kunting laman ay binigay namin din sa kabilang bahay. Yan na guys. Yan ang ilagay niya. Hindi ako kasi alam magluto ng kasili. So yun. Yun. At yung paminta, asin, at yung ano, at niyog. Gataan niya guys. Yan. Abangan natin mamaya. Lagyan ng limonsito. Yan na guys. Nilagyan, marinate na ni kapatid. Nilagyan ng toyo at saka yung paminta. Ay, ano pala yun guys, yung nilagyan niya ng lemon, eh, hinuhugasan pala niya para ma-remove yung malangsi. Yan din ang ano, paraan pagluto ng kapatid ko. Yan, bini-, nilagyan din ng magic sarap. Oh, ula-ula. At nilagyan din yan ng uh, dahon ng paminta guys. Oh. Yan. Nilagyan ng konting paminta, suka, et cetera, et cetera. Ginamix na niya guys. May magic sarap yan. Sarap talaga. Dami guys, uy.
Lagyan siya ng ahos at saka onion. Ready na guys. Isalang na lang siya and then lagyan ng gata. Okay, grabe siya guys. Pangmasa talaga siya guys na pagkain guys. Aming mga lamas guys. Oh. Pa, paano portion. Pang obra maestro talaga siya. Lagyan ba siya ng ginger guys. Yan. Dito minarinate ng garlic onion, ah, garlic, onion, at saka atsal. Lagyan din siya ng ano guys, ginger. Grabe talaga. Ganyan ang kapatid ko kapag magluto ng kasili. Or sa Tagalog, igat. Ah, igat pala yun sa Tagalog guys. Yan na guys. Dito kami nagluluto sa ano guys, sa kahoy. Kasi masarap daw. Yan na guys. Magluluto na. Yan. Ganyan din magluluto ang kapatid ko. Yan na siya guys. Ilagay. Ay, dami. Grabe guys. Then, gata din mamaya guys. Lagyan siya ng ano gali natin? Black beans. Yan. Grabe siya guys. Mm. Black beans.
Ito na guys, lagyan na ng gata. Grabe, grabe siya guys, para siyang adobo na nilagyan ng gata. Ay, adobo talaga. Sarap na daming gata. Yan. Mm. Yan na siya guys. Sarap. Kasili na gigawang adobo na may gata. Wow. Yan guys. Dili lagi siya nag ano ding na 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 bungkag.
Hmm.
Hindi siya naghiwalay. Yan siya. Yan na siya guys. Luto na ang kasili na adobo na ginataan. Yeah, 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 yeah. So hope guys you like this video. Please like and subscribe my YouTube channel guys. Ai ai Cooking Channel. Kaya, look guys. Buong buo pa talaga ang slice niya guys. Ay, hindi siya naghiwalay. Yan.
Uy, saus.
Yan, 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 yan.